Mga Christmas tree, mga decoration. Di po ba mga palangga? So, ito na nga, siyempre, eh, ano natin, babalita natin yung update, no? Alam niyo mga palangga, hindi na pinag-usapan sa X account sa Twitter dati ang mga kalukuhan ng mga sarswela, mga sarswelistas, yung mga inilabas nilang edited, mga videos, mga pictures na puro edited. Kasi ang katotohanan talagang si Alden yun. Alam mo, ginagawaan nga nila yung mga yung mga ano dyan, yung hindi pa rin naniniwala. Nako po, sorry na lang, wag po kayong palilito, puro po yan kalukuhan. So ayan na nga mga palangga, hindi na po pinag-usapan yun sa X account. Hindi na. Kung sino po ang may mga X account dyan, magbasa po kayo doon sa fandom natin sa AlDub Nation. Yun pong mayroong, ano, sa AlDub Nation, yung pong mayroong hanggang ngayon boycott pa rin. So ayan, hanapin nyo yung hashtag na yun. Tapos, nako po, naka eight hundred ninety-three, ninety-four na ngayon. Ay nako, malapit na pong one thousand days na boycott. Tapos sisihin ang AlDub Nation, bakit nagbo-boycott? O kaya, bakit? Wala po silang karapatan na pigilan ang AlDub Nation. Kasi sila nga, eh, kalukuhan nga yung mga ginagawa nila, walang pumipigil sa kanila. Tayo pa kaya? Yung atin naman ay hashtag nga lang yun. Sila naglalabas nga ng puro kalukuhan. Di ba? Sila ang may ano, pasimuno at sila ang naninira. Bakit tayo biniblame, mga AlDub Nation? Dahil napakarami natin. Nako, inggit, pikit. Pumikit na lang kayo. Bakit talaga kinakainggitan ng AlDub Nation? So, ayan na nga, hindi nga na pinag-usapan yung mga palabas nilang mga mga nabubulyaso naman, nabutata at talaga namang puro lang kalokohan. Hindi na. Ayan, mayroon na na nagsha-shopping na naman. Hindi na pinag-usapan yun. Naglalakad. Ay nako! Wala naman talaga, walang katotohanan. Yung mga noon pa yung mga picture na yan, mga pictures na maayos pa ang AlDub na hindi pa pinaghiwalay. Ayan, binalik nila. Kaya wag na nating isipin, mga mahal kong palangga, ang katotohanan, nakasal na po yung dalawa. Kaya thank you so much. Yan, yan lang po ang update natin na talagang hindi na pinapatulan ng iba, mga AlDub Nation, ang mga post ng mga Kurimaw. Bye!